Hello, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, nakikita niyo yung ating iluluto ngayon ay ginataang gulay with tuyong isda. Yung tuyo na yan ay nanggaling pa ng province. Galing sa aming lugar, sa amin sa South Upi, Maguindanao. So doon nanggaling kasi yung kasama ko, umuwi siya dito, may dala siyang tuyo kasi nga pinadaan ko sa bahay. Ayan, binalatan ko yung ibang sitaw at ayan, nilaga ko muna bago namin iginisa kasi yung sitaw namin matagal na sa ref. Kaya ayan, baga yung balat niya hindi na pwede, kinuha ko na lang yung kanyang buto-buto. And then ayan, nagisa na tayo ng bawang sibuyas and ilalagay natin yung ating mga gulay, buto ng sitaw, kalabasa, okra, ayan. Igigisa muna natin yan mga yan. Pagsasamahin natin and then imekos-mekos lang natin. So yan yung aming masarap na uh, ulam for today. Sobrang nakakatakam and then gagataan natin and then maglalagay muna tayo ng one and a half cup of water para pampakulo natin sa ating mga gulay. So ayan, papakuluan muna natin saglit ang mga yan kasi nga medyo matigas ang dalawang or tatlo na yan, pero pinakuluan ko na yung buto kanina. So ayan, kumulo na nga at ilagay na natin yung ating, ayan, yung bulad or tuyo or dried fish. Ayan, kasama yung ating talong. So ayan, lahat na ng pangalan ng tuyo ay binanggit na natin para ma maintindihan. Ewan ko anong pangalan, pero sa amin yung tuyo daw na yan ay tumagingting. So hindi ko alam anong pangalan ng isda na yan sa Tagalog. So yun yung tawag nila sa province yung isda na yan. So yung gusto ko sana ay uh, tuyo ng gurami kaso wala. So iba yung gurami na yun, hindi kinakain dito sa Luzon. So hindi nila yung kilala. So sa Mindanao lang favorite namin lahat yun. So ayan, kumukulo na rin ang ating mga kagulay-gulayan. Minekos-mekos lang natin and then ilalagay na natin yung ating sitaw. Yun yung ating natirang sitaw kasi yung karamihan ay kinuha lang natin yung buto kasi sobrang dami ng sitaw and then napakamahal nga pala ng sitaw. Yung mga sitaw, lahat ng gulay na yan ay harvest galing sa mga tanim lang. Ang binilang lang, binili lang namin ay ang kalabasa. So ayan, sobrang bilis. Ayan, and then naglagay na tayo ng ating seasoning. Nakadepende na sa inyo yung timpla. At siya nga pala, yung bulad na yun ay, or tuyo na yan ay maalat. Kaya hinugasan muna namin bago pinrito. And then, hindi na kami naglagay ng asin nang nagluto kami. Ayan, ilalagay na natin yung ating Coco Mama na gata dahil wala tayong fresh na gata. So, yun yung aming luto for today. Napakasarap. And then, papakuluan na lang yan para maluluto yung ating gata. So, kasi nga yung gulay natin ay hindi natin pwedeng i-over ng luto. So, kailangan na lang natin magpakulo muna ng siguro mga three minutes para maluto yung ating gata. So, ganyan lang, minekos-mekos namin. And then, napakasarap, mga galing ng probinsya. Gustong-gusto nila yan. Lalo na pag pananghalian ako, grabe. Yung iba mahilig sa gata na ganyan, sigurong maglalaway sila nito. So, ayan, nagagawa kayo niya. Napakasimpleng luto lang, napakadali, and then, napakasarap. So, ayan yung aking luto for today. Thank you, thank you so much for watching. Ingat kayo palagi. And then, God bless and be kind. Piliin natin laging mabuti sa lahat ng oras. Thank you so much. Like and subscribe to my YouTube channel sa mga bago sa aking YouTube. Thank you for watching always, guys. Ingat kayo palagi and be kind ulit. Hanggang sa muli, hanggang dito na lang. Matatapos na yung ating video. So tayo ay mag-ready to serve na.